Magandang balita, mga kababayan, kinatigan ng Administrative Appeals Tribunal ang apela ng ating kababayan sa kanyang student visa refusal noong siya ay mag-apply ng student visa application noong nakaraang taon habang siya ay may hawak ng visitor visa. Ayon sa desisyon, muling ibabalik o i-remit sa Department of Home Affairs upang ito ay desisyonan muli na may gabay na ang kliyente ay nasasatisfy o nakamit ang financial capacity requirement. Matatandaan na ang ating kababayan ay naghintay ng 8 buwan bago niya natanggap ang visa rejection. Kaya naman, madali siyang tumawag sa RPS Migration Services upang siya ay tulungan. At ang inyong lingkod ay masusing pinag-aralan ang kanyang kaso, nagsulat tayo ng submission at ginabayan ng ating kliyente kung ano-anong mga ebidensya ang dapat ipakita sa Administrative Appeals Tribunal. Kaya naman ngayong araw na ito ay natanggap namin ang kalatas mula sa AAT na iriremit ang kanyang aplikasyon sa Department of Home Affairs na may gabay na nakamit niya ang financial capacity requirement. Maraming salamat po sa AAT sa positibong desisyon na ito at sa pagbibigay ng refund sa ating kababayan. Naman sa ating mga kababayan na nagkaroon ng student visa refusal habang sila ay nasa Australia at mayroon pang pagkakataon para tayo ay mag-apela sa AAT, mag-WhatsApp lamang po sa 0415-831-158 kay RPS. Sulit ang visa mo!